Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. So Lakers versus Indiana Pacers. Ito ng kanilang pangatlong pagkikita sa season na ito kung saan ang first two ay parehong nakuha ng Lakers ang panalo. Ang first quarter ay naging back and forth. Kontrolado nga ng Pacers ang pace ng game at nagdadala nila ang Lakers sa mabilis na takbuhan. Kaya naman mabilis nga ang puntos, ngunit medyo madami din ang turnovers for both teams. Buong first half nga ang ganito. Nasasabayan naman ng Lakers ito, ngunit nagiging careless nga sila at hindi sila nakakapag-set ng kanilang mga pick and roll plays kung saan sila ay may advantage dahil nadadala sila sa mabilis na tema ng laro. At ito nga ang gusto ni Haliburton at ng Pacers. Natapos ang first half sa score na 54-49 in favor of Pacers. 11 points sa si McConnell off the bench, 9 points si Nesmith at 7 points, 5 rebounds, 5 assists naman kay Haliburton. Sa Lakers naman ay 12 points, 7 rebounds si AD, 9 points si Hachimura at 8 points, 6 rebounds, 5 assists si LeBron. Ang Lakers ay 2 of 13 sa 3 points at may 7 turnovers din sila. Ang pinakamalaking pinagkaiba sa game na ito ay ang bench points. Sa second half ay lumamang na ng 16 points ang Pacers. Sinubukan nga ng Lakers na bumawi sa pamamagitan ng matchup hunting na LeBron James. Ngunit a couple of sloppy turnovers nga ang pumutol sa kanilang momentum at tuluyan ang nakuha ng Pacers ang malaking panalo sa game na ito. 22 points, 10 rebounds, 6 assists si Siakam, 21 points, 8 rebounds, 8 assists si Haliburton at 16 points naman kay TJ McConnell. Isama na din natin sa update na ito the good news para sa mga fans ng Philadelphia 76ers dahil nagsimula na nga mag-ensayo si Joel Embiid kasama ang kanyang mga teammates. Tapos na nga siya sa individual workouts at nagsisimula na siyang sumali sa mga team practices. Sasama na din siya sa upcoming road trip ng Sixers ayon sa kanilang head coach Nick Nurse. Habang si Woj naman ay sinabi na inaasahan ng babalik na si Embiid bago pa man sumapit ang playoffs. Maglalaro nga daw ito sa last remaining games ng Sixers ngayong regular season. So good news nga yan mga kaibigan sa mga fan ni Embiid, ng Sixers at ng basketball in general. Nagkakaroon nga na naman sana siya mga kaibigan ng isang MVP season bago siya tamaan ng injury. At ngayon bilang ang 8 seed sa East, definitely kailangan nga ng Sixers ang kanyang contribution upang maiwasan ang play-in tournament o kaya naman makuha ang panalo sa play-in at makapasok sa playoffs kung saan inaasahan na makakaharap nila ay isa sa Boston Celtics o kaya naman sa Milwaukee Bucks. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Habang si Jalen Green naman ay nagtatala ngayong season ng 18.2 points and 4.6 rebounds per game on 41% shooting sa field and 32% naman sa 3-point line sa mga games na kasama niya si Sengun. Habang tuwing wala naman si Sengun ay nagtatala siya ng 30.9 points and 8.2 rebounds per game on 51% shooting sa field and 46% naman sa 3-point line. 46% nga ng games with Sengun ay naipanalo nila at 89% naman tuwing nagpapahinga ito ang naipanalo nila. Kaya naman ang tanong ngayon ay patungo sa susunod na season, dapat bang maglaro na ang Rockets sa mas mabilis na pace at gawing si Jalen Green ang number 1 option ng opensa?